Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay ay color orange and color blue. Kahulugan ng kulay, orange at blue ay nagsasaad ng kasiglahan at balanse. Ngayon ay panahon para pagsabayin ang trabaho at pahinga. Ang mga masuswerteng numero ay number 4, number 12, number 20. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na sa tamang timpla ng kilos at pahinga, may biyayang darating. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay ay color white and color green. Kahulugan ng kulay, white at green ay simbolo ng linaw ng isip at pag-unlad. Magandang araw ito upang ayusin ang mga bagay na naiwan sa isang tabi. Ang mga masuswerteng numero ay number 3, number 11, number 26. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang simpleng pagkilos ay makakabuo ng malaking pagbabago. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay ay color pink and color silver. Kahulugan ng kulay, pink at silver ay sumasagisag ng kabutihan at karunungan. Ipakita mo ang malasakit sa iba habang nagpapakatotoo sa iyong sarili. Ang mga masuswerteng numero ay number 2, number 9, number 24. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang kabutihang ginagawa ay laging bumabalik sa mas magandang paraan. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay ay color lavender and color white. Kahulugan ng kulay, lavender at white ay nagpapahiwatig ng kalmado at kaliwanagan. Mainam na araw ito upang magpahinga at magnilay sa mga plano. Ang mga masuswerteng numero ay number 1, number 15, number 27. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay na ang kapayapaan sa sarili ay susi sa malinaw na desisyon.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay ay color yellow and color gray. Kahulugan ng kulay, yellow at gray ay sagisag ng kasiglahan at pag-iingat. Ngayon ay maging masaya ngunit maging mapanuri sa mga pinapasok na sitwasyon. Ang mga masuswerteng numero ay number 6, number 14, number 21. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na may saysay ang kasiyahan kung ito'y may kaakibat na pag-iingat. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay ay color blue and color brown. Kahulugan ng kulay, blue at brown ay nagpapakita ng katatagan at kapayapaan. Mabuting araw ito upang matapos ang mga responsibilidad na matagal nang nasa listahan. Ang mga masuswerteng numero ay number 5, number 10, number 19. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na sa pagsunod sa tungkulin, may kalakip na gantimpala. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay ay color red and color gold. Kahulugan ng kulay, red at gold ay simbolo ng tagumpay at lakas. Gamitin mo ang araw na ito upang ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay mo. Ang mga masuswerteng numero ay number 7, number 13, number 25. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang pagpapahalaga sa maliliit na tagumpay ay susi sa mas malalaking tagumpay. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay ay color violet and color white. Kahulugan ng kulay, violet at white ay sumasagisag ng panloob na pananampalataya at kaliwanagan. Ngayon ay oras upang maniwala sa kakayahan mong baguhin ang takbo ng iyong buhay. Ang mga masuswerteng numero ay number 4, number 8, number 22. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang paniniwala sa sarili ay pinakamalakas na armas sa oras ng pag-aalinlangan. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay ay color cream and color blue. Kahulugan ng kulay, cream at blue ay simbolo ng kapanatagan at karunungan. Ipahinga mo ang isip at muling balikan ang mga pangarap mo ng may malinaw na layunin.
Ang mga masuswerteng numero ay number 3, number 17, number 30. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na may lakas sa pagbalik sa mga bagay na totoo sa puso mo. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color green and color orange. Kahulugan ng kulay, green at orange ay sagisag ng enerhiya at pag-unlad. Ang araw na ito ay mainam para sa mga gawaing pisikal at mga proyektong nais mong simulan. Ang mga masuswerteng numero ay number 6, number 16, number 28. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang aksyon ay siyang daan tungo sa progreso. Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay ay color indigo and color silver. Kahulugan ng kulay, indigo at silver ay simbolo ng lalim ng pag-iisip at kabutihang loob. Magkaroon ka ng panahon upang magnilay at magbigay ng tulong sa nangangailangan. Ang mga masuswerteng numero ay number 1, number 10, number 23. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang malasakit ay may hatid na tahimik na kasiyahan. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color yellow and color brown. Kahulugan ng kulay, yellow at brown ay sagisag ng kagalakan at katatagan. Ngayon ay panahon para tuparin ang pangako mo sa sarili na matagal nang ipinagpapaliban. Ang mga masuswerteng numero ay number 2, number 18, number 27. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang katuparan ng pangarap ay nagsisimula sa tapang na kumilos.